Alright mga ka-ideas, magmi-mix tayo ng light mahogany gamit yung wood stain na maple. Tapos yung mga iba nating materyales is meron tayong tinting color na bulletin red. Ayan mga ka-ideas, kita ba? Tapos eto, tinting color na Hansa yellow. Tapos lamp black. So bali, di na tayo maglalagay ng paint thinner mga ka-ideas kasi medyo matagal pag minamadali natin yung trabaho. Isa sa mga nagpapatagal matuyo yung thinner. So pupuro lang natin mga ka-ideas. Bali nakasali na tayo dito sa lalagyan na ito. Yan, may laman na yan. So may ginawa tayo na kulay na mga ka-ideas. Ito. Yan, ito na lang gagayahin natin. Yan mga ka-ideas. Yan yung gagayahin natin na kulay. Gumawa na tayo ng sample. Yan. Pero dadagdagan ko siya ng red kasi medyo ano pa siya, light. So tara mga ka-ideas. So ang pag-adjust mga ka-ideas nitong pag nag-mix tayo or gumagawa ng oil with stain na pang-stain natin, huwag natin bibiglain. Kumbaga alalay lang. Kasi pag binigla natin yung paglagay ng kulay, mahirap na natin habulin. So dapat alalay lang mga ka-ideas. Ayan ito. Kunti-kunti lang. Ayan. Bali black ang inuna ko mga ka-ideas. Pero depende sa inyo yan. Kasi i-adjust pa naman nyo yung kulay. Kita yung ginagawa natin ah. Ba, dapat dito. Dapat transparent yung pinaghahaluan natin. Pero pakita ko na lang sa inyo mamaya mga ka-ideas. Pasensya na kung ito yung lalagyan natin. <coughs> Excuse me po. <laughs> Wala tayong mahanap na lalagyan.
Tapos, lagyan natin ng Hansa Yellow. Madali lang mag-adjust or mag-mix mga ka-ideas ng itong pang wood stain. Lalo tinting color lang ang gamit natin. Basta huwag natin bibiglain yung paglalagay ng mga tinting color kasi matapang yan. Hindi kagaya ng espero na medyo malabnaw siya. Itong tinting color, kunting patak mo lang, talagang nag-ano kaagad siya, nagkukulay. Kulang pa ng black. Kagaya ng ginagawa natin, pakunti-kunti lang ang lagay ng pinamimix natin. May sinet aside ako mga ka-ideas ito. Yan. Na <clears throat> wood stain para kung sakaling sumobra, may pangpatay tayo. Huwag natin, pag isang litro ang haluin, huwag natin lagyan lahat kasi pag eksakto lang yung materyales nyo, patay kayo. Mas maganda magtitira pa rin parati kayo para kung sumobra man ang kulay, may pang-adjust kayo. Hindi nakikita na ang ginagawa natin. Tingnan natin mga ka-ideas kung nakuha na natin. Ayun. Ayan. Kikita ba? Ayan. Kulang pa ng red. Kunti na lang. Bali bukas na natin to i-apply mga ka-ideas kasi bawal ang overtime dito, walang bayad. Tsaka malamig. At tingnan natin, ito yung ginawa nating sample. Tapos kuha tayo dito sa ginawa natin. Uy. Kulang pa. Kulang pa ng red.
Ganyan lang mga ka-ideas ang pag-mix o paggawa ng light na mahogany. Mayroon namang direct na kulay na maple ay na ano, ganito wood stain na mahogany, pero medyo matapang kasi. Mas maganda pa rin yung ina-adjust nyo yung kulay, hindi yung isang kulay lang na i-apply nyo na lang. Kasi pag nag-a-adjust kayo ng kulay, may ano, magagawa nyo yung gusto nyo. Uy, sumobra naman. Isa pa. Isa pa. Ito. Ito yung gagayahin natin. Ginawa natin. Ayun. Okay na siya mga ka-ideas. Pwede na. Konting red na lang. Tapos, tatakpan natin. <coughs> Kita ba? Ayan. Ayan mga ka-ideas yung ginawa natin. Okay na siya. Ayan. Ayan. Okay na siya mga ka-ideas. So tatakpan na natin. Ganun lang mga ka-ideas ang paggawa ng ano, maple, light maple. Ay, light. Light maple. Light mahogany. Bali, papakita ko sa inyo mga ka-ideas yung ginagaya natin na kulay. Yan, ganyan mga ka-ideas. Light mahogany siya. Parang ano na siya, parang walnut ang kulay. Pero pag tinapat mo yung walnut dyan, medyo red yung kulay niya sa yung walnut. So bali ito yung apply natin bukas mga ka-ideas yan. Naliha ko na yan. Tapos nalagyan na natin ng tip. So ready for ano na lang yung staining. Tapos katapos ng staining natin, maglalagay na tayo ng first coat ng sanding sealer. Tapos ang top coat natin mga ka-ideas is dead flat. So yan mga ka-ideas, yan.
Okay na siya. Siguro kasya naman na itong ginawa natin. Dahil isang pahid lang yun mga ka-ideas. Dahil may hindi ko talaga liniha maigi. Kumbaga tinanggal ko lang yung ano nila, yung top coat kasi namumuti. So ito, isang pahid lang. Yan mga ka-ideas. So update ko na lang kayo bukas mga ka-ideas. Napakadali lang maggawa ng light mahogany. Gamit natin yung wood stain na maple. Tapos ito, lamp black na tingting color, bulletin red, tapos Hansa yellow. So yan mga ka-ideas, kita-kita na lang ulit tayo bukas kasi ito yung panahon dito. Yan. So mag-alas 4 na. Bukas na ulit mga ka-ideas.